May dahilan kung bakit narito ka ngayon. Sa dami ng maaaring mong mapanood, dinala ka ng mga anghel sa mensaheng ito upang ipakita ang mga palatandaan na matagal mo nang tinatanong sa iyong puso. Ang langit ay hindi tahimik sa iyong mga panalangin, at sa bawat luha mong hindi napapansin ng mundo, may mga nilalang ng liwanag na patuloy na nagbabantay at nagsusumamo para sa iyo. Bago tayo magpatuloy, nais kong sabihin sa iyo na mahalaga na mapakinggan mo ang mensaheng ito hanggang sa huling salita. May mga pahiwatig na hindi mo pa nauunawaan sa simula, ngunit sa pagtatapos, makikita mo kung gaano ito kahalaga. Kung nararamdaman mong ito ay para sa iyo, pakiusap lamang, i-like mo ang video na ito, mag-subscribe ka sa ating munting tahanan ng liwanag, at ibahagi ito sa iba. Hayaan mong buuin ng mensaheng ito ang pagpapala na inilaan para sa iyong puso. Sa katahimikan ng gabi, sa gitna ng iyong mga tanong, may mga bulong mula sa langit na pilit umaabot sa iyong damdamin. Mga palatandaan na tila simpleng bagay lamang, ngunit sa totoo'y babala o basbas ng mga anghel. Hindi mo man agad nauunawaan, ngunit narito na sila. Ipinapahiwatig kung ano ang tunay na kalagayan ng iyong relasyon. Kapag hindi ka na makatulog, hindi dahil sa kasabikan, kundi sa kaba at lungkot, isa itong paalala. Kapag paulit-ulit na nawawala ang kapayapaan tuwing siya'y kausap mo, isa itong hudyat. Ang mga anghel ay hindi basta-basta nagpapakita. Sila'y nagpaparamdam sa mga sulyap, sa mga pangarap, sa mga pagkakataong tila ordinaryo, ngunit puno pala ng hiwaga. May mga panahon na tila pinipigilan ang mga pagkikita ninyo, nahuhulog ang mga plano, nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan, o di kaya'y biglang lamig sa komunikasyon. Hindi ito laging hadlang lamang ng pagkakataon. Minsan, ito'y kilos ng langit para pigilan ka sa isang landas na hindi para sa iyo. Ang kanyang presensya ba'y nagdudulot ng liwanag o baon ka sa pagdududa at pangamba? Kapag ang isang relasyon ay laging may tinatagong bigat, maaaring hindi ito kalooban ng Diyos. Pinaparamdam ito ng mga anghel hindi upang sirain, kundi upang iligtas ka bago ka tuluyang masaktan. Sa mga panaginip mo, may mga mensahe ka bang naririnig? May mga imaheng paulit-ulit? May boses na nagsasabing, tama na? O hindi ito ang para sa'yo? Huwag mong ipagwalang bahala. Ang mga ito'y panaghoy ng iyong espiritu at tinig ng mga tagapagbantay mo mula sa langit. Kapag paulit-ulit mo siyang pinapatawad, kahit hindi naman siya nagsisisi, tanda ito na hindi ikaw ang dapat laging magpakumbaba. Ang tunay na pagmamahal ay may pagkakapantay-pantay sa respeto at pag-unawa, at ang mga anghel ay laging lumalaban para sa iyong halaga, hindi para manatili ka sa lugar na hindi ka pinapahalagahan.
Bakit kaya laging may hadlang kapag sinusubukan mong ayusin ang lahat? Bakit tila walang lakas ang iyong mga panalangin kapag ikaw ay kasama niya? Hindi dahil kulang ang pananampalataya mo, kundi dahil ang langit ay sumasagot sa iyo, ngunit sa paraan na hindi mo pa lubos na naiintindihan. Kapag siya'y laging nauuna sa sarili, laging ikaw ang nagpaparaya, ang mga anghel ay nalulungkot, dahil ikaw ay nilikha upang mahalin, hindi abusuhin. Hindi mo kailangang ikahon ang sarili sa relasyon na unti-unting sumisira sa iyong liwanag. Minsan, ang hindi niya pagbabalik ay hindi pagkukulang, kundi proteksyon. Ang biglaang pagkawala ay maaaring pagpapala. Huwag mong pilitin ang isang taong nilalayo na sa iyo ng langit, dahil ang tunay na para sa iyo, kailanman ay hindi ipagkakait sa iyo. Ilang beses ka nang pinatahimik ng iyong damdamin? Ilang beses mong sinabi sa sarili mong ayos lang, kahit hindi naman? Ang mga anghel ay nagmamasid, at sa bawat sandaling pinipilit mong ngumiti habang nasasaktan, sila'y umiiyak din para sa'yo. Kapag ang katahimikan ay tila sumisigaw na, doon mo maririnig ang tinig ng langit. Kapag wala nang natitirang salita, ang puso mo na ang nagsasalita sa Diyos. At sa puso mong sugatan, doon lumalapit ang mga anghel, dala ang katotohanan na matagal mo nang tinatanggihan. Ang paulit-ulit na pagtitiis mo sa sakit ay hindi sukatan ng pagmamahal. Ang paglimot sa sarili para lang mapanatili ang isang relasyon ay hindi pagkakawang gawa. Ito'y pagpapabaya. At ang mga anghel ay muling bumubulong. Anak, bumalik ka sa liwanag. Kung nakikita mong bumababa ang halaga mo sa sarili mong paningin, panahon na upang pakinggan ang tinig ng langit. Kung hindi ka niya pinapahalagahan, bakit ka pipilit sa relasyon na hindi iniingatan? Huwag mong gawing tahanan ang isang pusong hindi ka naman kayang alagaan. Ang mga anghel ay hindi tumitigil sa pagbabantay. Ngunit ikaw ang kailangang pumili, manatili sa dilim o sumunod sa liwanag. Hindi ka kailanman iniiwan, ngunit hindi rin sila makakilos kung paulit-ulit mong tinatanggihan ang kanilang mga palatandaan. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot ngayon. Ang mahalaga, maging bukas ka sa posibilidad na hindi ito ang pag-ibig na itinakda para sa'yo. At kung sakaling hindi nga, huwag kang matakot. Dahil kung aalisin ng langit ang isang bagay, may mas higit itong inihahanda. Ang hindi mo pa natatanggap ay hindi nawawala. Iniingatan lang muna ng Diyos hanggang handa ka na. At ang mga anghel, habang hinihintay mong gumaling, ay nariyan sa bawat hakbang ng iyong pagbangon. Wala kang kailangang patunayan para sa isang pag-ibig na totoo. Hindi mo kailangang magbago upang maging karapat-dapat. Dahil sa mata ng langit, ikaw ay sapat.
At ang taong itinakda para sa iyo ay hindi magdududa doon. Kung sa puso mo ay may pag-aalinlangan, huwag mo itong isantabi. Dahil ang mga palatandaan ay laging nagsisimula sa maliit na kurot sa damdamin. At ang kurot na iyan, kung papakinggan, ay maaaring magligtas sa iyo sa mas malaking sakit. May kapangyarihan ka at may basbas ka mula sa langit na hindi nabubura ng kahit anong relasyon, kahit anong pagkawala, kahit anong panlalamig. Ang mga anghel ay hindi lamang tagapagbantay. Sila rin ay mga tagapaghatid ng bagong simula. At kung narito ka pa rin, alam kong may parte ng puso mong alam na ang mensaheng ito ay para sa iyo. Kaya't huwag mo itong ipagwalang bahala. Hindi aksidente ang bawat pangungusap. Ito'y gabay, paalala, at paanyaya na yakapin ang katotohanan ng langit. Kung nararamdaman mong kailangan mong marinig pa ang kasunod ng mensaheng ito, manatili ka, dahil maaaring sa susunod na bahagi, ihayag ng mga anghel ang kasagutan na matagal mo nang hinihintay. Hindi lahat ng sakit ay kaparusahan. Minsan, ito ay paanyaya para lumago. At minsan pa, ito ay hudyat na ang isang yugto ng buhay mo ay kailangang magtapos upang magkaroon ng puwang ang bago. Ang mga anghel ay hindi kailanman nananahimik ng walang dahilan. Sila'y nagsasalita sa wika ng mga pangyayari, sa tahimik na paglayo, sa hindi inaasahang pagtatapos. Kung nararamdaman mong tila binubuwag ang lahat ng pinaghirapan mo, hindi ibig sabihin nito'y kabiguan. Maaaring ito ay pagtatama ng landas, sapagkat may mga relasyong itinayo sa buhangin. At kahit anong tibay ng iyong dasal, kung hindi ito itinatag sa katotohanan, ito'y guguho rin. Masakit man, pero makatarungan. Kapag ang puso mo ay paulit-ulit ng binabalewala, sinasabi ng langit na panahon na upang pakinggan mo ang sarili mo. Hindi lahat ng tahimik ay mapayapa at hindi lahat ng masaya ay totoo. Kaya't ang mga anghel ay nagpapadala ng gulo upang gisingin ka mula sa pagkakabulag. Maraming babae ang natutong magtiis sa ngalan ng pag-ibig. Ngunit ikaw, mahal na kaluluwa, ay hindi isinilang para maging tagapasa ng sakit ng iba. Isinilang ka para maging liwanag. At kapag ang pag-ibig ay sumasakal sa liwanag na iyon, oras na upang piliin ang sarili. May mga aral na hindi kayang ibigay ng kasayahan. Tanging ang kirot lamang ang may kakayahang magbukas ng mata, kaya't huwag mong ikahiya ang iyong paghihirap. Yakapin mo ito bilang bahagi ng proseso. Ang bawat luha mo ay binibilang sa langit, at ang bawat pighati mo ay may katumbas na gantimpala. Ang mga anghel ay patuloy na sumasamo para sa iyong lakas, hindi upang manatili ka sa isang sitwasyong mapanira, kundi upang magising mo ang kapangyarihang taglay mo. Sa bawat hakbang ng paglaya, naroon sila, nakabantay, humahawak sa iyong kamay, umaakay patungo sa panibagong pag-asa.
Kapag paulit-ulit mo nang itinatago ang totoo mong nararamdaman para lang mapanatili ang katahimikan, hindi ba't nilalabanan mo ang sarili mo? Ang kapayapaan ay hindi kawalan ng sigalot. Ito ay presensya ng katotohanan. At ang mga anghel ay tagapagdala ng katotohanang iyon. Huwag kang matakot sa kawalan. Dahil sa kawalan, doon muling umuusbong ang pananampalataya. Kapag wala ka nang mahawakan, doon mo mararamdaman ang kamay ng langit na tunay na sumasalo sa'yo. At kung narito ka pa rin, ibig sabihin, may ilaw kang hindi kailanman nawala ng sigla. Kung sa puso mo'y may tinig na pilit mong pinapatahimik, baka iyon ang tinig ng iyong kaluluwa na nagmamakaawa. Pakinggan mo na siya, dahil matagal na siyang sinusugatan ng pananahimik, ng pagpikit sa katotohanan, ng paglimot sa sariling halaga. Ang tunay na lakas ay hindi laging nakikita sa katatagan sa harap ng iba. Minsan, ito'y nasa desisyong bitawan ang hindi na kayang dalhin. At kung darating man ang takot, alalahanin mong hindi ka nag-iisa. Maraming kababaihan ang dumaan sa parehong dilim, at lahat sila ay tinulungan ng langit na makatawid. Ang pakikibaka mo ngayon ay bahagi ng isang mas malawak na plano. May layunin sa likod ng bawat pagkabigo. May direksyon sa likod ng bawat pagkaligaw. At ang mga anghel, bagamat hindi mo sila nakikita, ay ginagabayan ang bawat hakbang mo patungo sa bagong simula. Hindi kailanman itinakda ng Diyos na mahalin mo ang isang taong paulit-ulit kang sinasaktan. Ipinagkakaloob niya ang pag-ibig, hindi upang wasakin ka kundi upang buuin ka. Kaya't kung ang relasyon mo ay nagdudulot ng pagkawala sa sarili mo, baka panahon ng suriin kung ito ba ay mula sa Diyos. Pakiusap, mahal na kaluluwa, huwag mong ipagpalit ang kapayapaan mo sa pansamantalang paglimos ng atensyon. Mayroong uri ng pagmamahal na hindi sumisigaw, hindi nananakit, hindi nanlalamig. At ito'y darating sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon, sa piling ng tamang tao. Kung ang puso mo ay tila nauupos, alalahanin mong ang liwanag ay hindi agad namamatay. Nariyan lang, tahimik, ngunit buhay. Kaya't kung may kaunting liwanag ka pang nararamdaman sa iyong loob, hawakan mo ito. Pangalagaan mo ito. Dahil iyan ang apoy ng panibagong simula. Kung sa palagay mo'y may kaibigan, kapatid, o kapwa mong babae na kailangang makarinig ng ganitong mensahe, ibahagi mo ito. Sa isang pag-click mo lamang, maaaring may buhay kang mabago. At kung hindi ka pa bahagi ng ating pamayanan ng mga gabay mula sa langit, maaari mong pindutin ang subscribe at maging ilaw rin sa iba. Hindi aksidente ang bawat pagkasira. Minsan, kailangan masira muna ang lahat upang maitayo kang muli, mas matibay, mas totoo, mas buo.
Kaya't huwag mong sukuan ang sarili mo, sapagkat sa mata ng langit, ang bawat sugat mo ay magiging bakas ng tagumpay. Alalahanin mo, hindi lahat ng nagmamahal ay tunay, at hindi lahat ng bumibitaw ay masama. Minsan ang pagbitaw ay ang pinakamakadiyos na desisyon na maaari mong gawin. Sapagkat sa pagbitiw, nagkakaroon ng puwang ang mga pagpapalang dati hindi makapasok. Patuloy kang palalakasin ng langit. Patuloy kang pauunlarin. Hindi upang ibalik ang nakaraan, kundi upang ihanda ka sa mas dakilang darating. Kaya't habang naglalakad ka pa sa prosesong ito, patuloy kang huminga, manalangin, at magtiwala. Nariyan sila, ang mga anghel mo, hindi ka kailanman iiwan. Mahal kong kaluluwa, kung narating mo ang dulo ng mensaheng ito, nais kong ipaalala sa iyo na hindi ka kailanman nagkulang. Sa bawat luha na pumatak, sa bawat gabing nilamon ng katahimikan, sa bawat dasal na tila walang tugon, nariyan ang langit, tahimik ngunit tapat, gumagabay sa iyo palihim. Wala kang nalampasan na hindi nakita ng Diyos, at wala kang dinanas na hindi niya ginamit upang hubugin ang iyong puso. Napakatapang mong lumaban. Sa kabila ng takot, pinili mong magtiwala. Sa gitna ng sakit, pinili mong magmahal. At sa oras ng kawalan, natutunan mong manalangin. Ang mga hakbang mo, kahit nanginginig, ay patunay ng lakas na hindi madaling gumuho. Ako'y isang tinig lamang, ngunit dalangin kong maramdaman mo ang buong langit na pumapalakpak para sa'yo. Hindi ka kailanman naging pabigat sa mundo. Sa halip, isa kang liwanag, kahit minsan ay natatakpan ng ulap, hindi kailanman nawala ang ningning. At sa bawat desisyon mong piliin ang sarili, ang Diyos ay natutuwa, sapagkat ikaw ay kanyang obra maestra na natututo ng ipaglaban ang tunay mong halaga. Ang paglalakbay mo ay hindi tapos, ngunit nais kong malaman mong nasa tamang direksyon ka. Kapag napagod ka, pahinga lang, huwag susuko. Dahil sa bawat hakbang mo, may dahilan. Sa bawat sugat, may kagalingan. At sa dulo ng lahat, naroon ang biyayang mas higit pa sa iyong inaasahan. Maraming salamat sa pakikinig sa mensaheng ito. Kung tunay mong naramdaman ang tinig ng langit sa iyong puso, hinihiling kong ipakita mo ang pagtanggap sa pamamagitan ng pagsambit. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Inaanyayahan kitang makiisa sa ating komunidad ng liwanag.
Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa ating channel at pag-activate ng bell ng mga notifikasyon, hindi lamang ikaw ang pinagpapala, kundi pati na rin ang mga kaluluwang naghahanap ng gabay at pag-asa. Sama-sama tayong magiging daluyan ng pag-ibig ng langit. Hanggang sa muli, mahal kong kapatid sa pananampalataya. Ang buong langit ay nagagalak para sa iyo. Patuloy kang minamahal, pinangangalagaan, at pinapalakas ng Diyos, ngayon, bukas, at magpakailanman.